Salamat sa panonood, mga kaibigan. Ako si #WokwithLan, ang inyong gabay sa mundo ng politika, drama at katotohanan. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang bagay na talino, no? Bagay na talagang nakakapagpataas ng kilay. Si Marcoleta, panalo bilang senador. Number 38 sa balota, pero naku, sa puso ng mga botante, parang number 1. Bakit kaya? Ano ang sikreto ng tagumpay niya? At bakit parang mas maraming tanong kaysa sagot ang dala ng panalong ito? Alam mo, kapag narinig ko ang Kay Marcoleta May Pag-asa Ka, parang gusto ko sanang tanungin, may pag-asa nga ba talaga o sadyang magaling lang siyang magpaasa? Huwag kang mag-alala, mga kaibigan, dahil sa susunod na ilang mga minuto, lulubusin natin ang kwentong ito mula sa kanyang background hanggang sa kanyang kampanya at maging sa mga kontrobersiyang kasama siya. Kaya ihanda mo ang kape mo dahil ito ay magiging isang mahaba at malalim na usapan. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at mag-comment sa baba dahil ang inyong suporta ang tunay na pag-asa ko. Let's dive in. Si Rodante Marcoleta, hindi siya basta-basta. Siya ay isang abogado, politiko at dating kinatawan ng One Sagip Party List sa Kongreso. Pero bago siya naging senador, kilalanin natin ang kanyang pinanggalingan. Si Marcoleta ay pinanganak sa Catanduanes, isang probinsya na kilala sa magagandang tanawin pero hinintay ang pag-unlad. Lumaki siya sa isang simpleng pamilya at ayon sa kanyang mga kwento, siya raw ay isang batang laging nangangarap ng malaki. Pero teka, hindi ba yan ang template ng lahat ng mga politiko? Lumaki ako sa kahirapan, kaya alam ko ang pakiramdam ng ordinaryong tao. Klasikong linya, di ba? Pero seryoso ha, si Marcoleta ay nagtapos ng abogasya sa San Beda College. At mula noon, naging aktibo na siya sa larangan ng batas at politika. Nung una siya pumasok sa Kongreso, siya ay kinatawan ng mga marginalized sector, ha? Yung mga hinintay talaga ng pag-asa. Pero habang tumatagal, napansin ng marami na ang kanyang mga advokasya ay parang may halong showbiz. Alam mo yon, parang siya yung tipong congressman na laging handa sa camera, may dalang script at may ganap na emote. Pero teka, bago natin siya husgahan, tignan natin ang kanyang <laughs> track record. Siya ang naging vocal sa mga isyong tulad ng ABS-CBN franchise renewal na kung iisipin mo, parang siya yung kontrabida sa teleserye Ang Probinsyano. Pero seryoso ha, ang tanong, paano siya nakarating mula sa party list representative hanggang sa Senado? Ha? Ano ang magic niya? Ngayon, pag-usapan natin ang kampanya ni Marcoleta. Ang slogan niya, "Kay Marcoleta, May Pag-asa Ka," ay talagang tumatak sa marami. Pero kung titignan mo, parang generic na linya lang yan, di ba? Parang pwedeng gamitin ng kahit sinong kandidato.
Kay Juan, may bahay ka. Kay Maria, may trabaho ka. Pero teka ha, bakit nga epektibo ito? Una, ang target audience niya ay malinaw, ang masa. Yung mga ordinaryong Pilipino na hinintay ang pagbabago. Ang kampanya niya ay puno ng simbolismo. Tulad ng numero 38 sa balota, sa Chinese culture, ang 38 ay simbolo ng prosperity. Kaya naman maraming botante ang naniniwala na swerte ang numerong yan. At ang background ng kanyang mga poster, kulay asul, pula at dilaw. Hindi ba pamilyar? Aba, kulay ng Philippine flag yan ah. Subtle pero malakas ang dating. Parang sinasabi niya, ako ang tunay na makabayan. Pangalawa, si Marcoleta ay gumamit ng grassroots campaign. Siya ang tipong pumupunta sa mga baryo, nakikipagkwentuhan sa mga tindera, at may mga dalang pangako na talagang tumatatak. Pero ang tanong, totoo ba ang mga pangakong yan o puro lang pag-asa? At pangatlo, ang social media presence niya. Hindi siya nahuli sa digital age. May mga jingle siya na viral tulad ng "Marcoleta, Marcoleta sa Senado, ay kailangan ka." <laughs> Naku, pasensya na po at medyo sintonado. Nakakainis pero nakaka-addict, di ba? Pero seryoso, ang kampanya niya ay isang halimbawa ng matalinong paglalaro ng emosyon ng mga botante. Ang tanong, hanggang kailan tatagal ang ganitong diskarte? Pero hindi lahat ng kwento ni Marcoleta ay puno ng pag-asa. Siya ay may bahagi rin ng kontrobersiya na hindi natin pwedeng baliwalain. Una, ang kanyang papel sa ABS-CBN Franchise Renewal Hearings noong 2020. Si Marcoleta ay isa sa mga nanguna sa pagtutol sa renewal ng prangkisa ng ABS-CBN na nagresulta sa pagsara ng network at pagkawala ng trabaho ng libo-libong empleyado. Ang argumento niya, hindi raw sumusunod ang ABS-CBN sa batas. Pero para sa maraming Pilipino, parang personal ang laban na yan. Parang may iba pang motibo sa likod ng kanyang galaw. Pangalawa, ang kanyang party list background. Ang One Sagip Party List ay para sa mga marginalized sector. Pero maraming kritiko nagsasabi na ang party list system ay naaabuso ng mga politikong tulad ni Marcoleta para makapasok sa Kongreso. Totoo nga ba na siya ay tunay na kinatawan ng mga hinintay? O sadyang magaling lang siyang magmalaki ng adbokasiya? At pangatlo, ang kanyang mga pahayag tungkol sa iba't ibang issue mula sa edukasyon hanggang sa ekonomiya ay madalas na napupuna dahil sa kakulangan ng konkretong plano. Parang puro lang siya pag-asa pero wala namang malinaw na solusyon. Kaya naman ang tanong, bakit pa rin siya nanalo kahit may ganitong mga issue? Ngayon, sagutin natin ang tanong na hinintay natin. Bakit nga ba nanalo si Marcoleta? Una, ang timing ng kanyang kandidatura. Noong 2025 elections, ang mga Pilipino ay hinintay ang pagbabago, lalo na ang pagkatapos ng mga krisis sa ekonomiya at pandemya. Si Marcoleta ay nagmalaki ng imahe na siya ay simple pero matapang, isang kandidatong kayang ipaglaban ang masa.
Pangalawa, ang kanyang koneksyon sa masa, ha. Alam mo yon, siya yung tipong kandidato na kahit may mga kontrobersiya, marunong magmalaki ng pagiging relatable. Yung mga kwento niya tungkol sa kanyang buhay sa probinsya, yung mga simpleng pangako, at kahit hindi detalyado ay sapat na para maniwala ang mga botante na siya ang sagot sa kanilang mga problema. Pangatlo, ang suporta mula sa malalaking pangalan sa politika. Kahit hindi siya lantaran na inendorso ng mga bigating partido, malinaw na may mga alyansya siya nakatulong sa kanya. At pang-apat, ang emosyon ng mga botante. Sa Pilipinas, madalas ang emosyon ang basihan ng boto, hindi lohika. Si Marcoleta ay nagmalaki ng emosyon, pag-asa, pagmamahal sa bayan, at pangako na mas magandang bukas. At sa isang bansang hinintay ang pag-asa, sapat na yon para manalo siya. Ngayon, ngayong senador na si Marcoleta, anong ibig sabihin nito para sa Pilipinas? Una, ang kanyang panalo ay isang paalala na ang politika, nasa politika, ang imahe at emosyon ay may mas malakas kaysa sa konkretong plano. Pero pangalawa, ito rin ay isang hamon sa kanya. Kung siya nga ay tunay na may pag-asa, kailangan nilang patunayan yan sa Senado. At ang mga isyong hinintay ng Pilipino tulad ng kahirapan, edukasyon at trabaho ay hindi malulutas ng mga jingle o slogan. Pangatlo, ang kanyang panalo ay isang senyales na ang mga botante ay hinintay pa rin ang tunay na pagbabago. Pero ang tanong, kaya ba ni Marcoleta na maging tunay na pag-asa o sa isa lang siyang pangako na muling mabibigo? Sa totoo lang, ang sagot ay nasa sa kanya at nasa atin. Dahil bilang mga botante, responsibilidad natin na bantayan ang mga hinintay natin sa politika. Kaya ayan, mga kaibigan, ang kwento, bakit nanalo si Marcoleta? Isang kwento ng pangako, pag-asa at politika. Pero ang tunay na tanong, may pag-asa nga ba talaga tayo kay Marcoleta? Well, nasa kanya yan at nasa atin din. Salamat sa inyong pagsama sa ilang mga minuto na pagsusuri na ito. Kung nagustuhan mo ang mga video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe, i-like at mag-comment sa baba. Ano ang tingin mo sa panalo ni Marcoleta? May pag-asa ka ba sa kanya? O parang isa lang siyang jingle na nakaka-LSS? <laughs> Sabihin mo sa comment section na. At huwag kalimutang i-share ang video na ito sa mga kaibigan mo. Hanggang sa susunod na pagsusuri, mga kaibigan, ingat kayo at huwag kalimutang mag-isip ng malalim. Salamat sa panonood.